Hi mga Lodi, uh, for this video mga Lodi no, magkuha muna tayo ng tangad mga Lodi para sa ating sinabawang manok ngayon Lodi. Magsabaw tayo ng manok ngayon Lodi kasi wala nang ibang ulam. Ganito talaga Lodi dito sa probinsya, pag walang ulam, pag wala nang sudan na iba ay manok na lang. Ganyan talaga dito eh. Ganyan ang hirap dito sa buhay ng probinsya mga idol. Pag walang ulam, ah, manok-manok lang. So ito nga pala Lodi, nanguha na ako ng tangla dito Lodi or lemongrass, anong tawag sa inyo ito Lodi? Ang dami kasi dito sa paligid niya aking Lodi. Kahit na maglitsyon ka palang baboy mga Lodi, pwedeng pwede ito Lodi, kahit limang baboy mga Lodi. Ang daming tanglad ko dito. So yan na Lodi, linisan ko muna tong tanglad ko, tsaka uh, sinabay ko na nga pala yung, yung talagang pinuok ko pagkuha Lodi ba, para mas lalong malasa siya mga Lodi ba. Pati na yung, wag lang pati yung gamot niya Lodi. So ito yung tandang ko Lodi. Ito yung sunoy-sunoy ko na manok Lodi ba. Na one week ko na itong nilaming-laming mga Lodi. Yung isa nito Lodi, binigay ko sa bukid na kang mama ko Lodi kasi gusto yatang kumain din ng Bisaya na manok kasi iba talaga ang lasa ng Bisayang manok mga Lodi. So yan, laki-laki to Lodi, mga laki-laki. Sakto to sa isang kaldero na malaki Lodi oh. Ito na yung mga alaga ko Lodi. Yung mga bay nito Lodi, hindi ko pa muna ginalaw Lodi. So dito Lodi, nagpakulo na ako ng tubig para naman malinisan natin. Pagkatapos nating linisan ay pwede na natin siyang isaing. Ito nga pala yung anak ko Lodi. Eh, maraming tanong kung ano daw ang ginagawa ko. Ito na. Pwede ko na itong linisan Lodi kasi natapos na itong ilagyan ng mainit na tubig para madali siyang linisan. Uh, yung mga mga feathers feathers niya dyan, mga balibo, eh, makuha natin ng maayos. Uh, linisan natin to kasi tayo yung kumakain eh. Ayusin natin ito Lodi. Ito malaki, malaki-laki na talaga ito Lodi. Mga one week ko nga pala itong nilaming para talaga malinis siya. Pero dito, super malinis naman talaga dito kasi nasa paligid lang, wala namang, walang tangkal na baboy, walang ano man dito sa paligid ko. Malayo sa malayo sa silingan, wala. Wala masyadong makuhan silingan, so talagang makakain niya lang yung bahog ko dito sa bahay. Oh, yan. Linis-linis na tayo mga lodi. Kailangan nating linisin kasi mahilig tayong kumain, dapat marunong tayong maglinis ng pagkain natin. Marunong tayong magluto, ganun ba? Marunong tayong maghanap, uh, magsipag muna tayo. Paghirapan muna natin bago tayo makakain ng masarap. Eh, ito dati, dati lang kami magkakaon ng manok ng Bisaya Lodi pag magka-uwi kami ng Zamboanga eh. Kasi marami doon doon sa probinsya ng asawa ko mga lodi. Doon sa kanyang parents, ang daming manok din doon sa kanila. Kaya ito, nung naka Dito na kami nakatira, eh, merong area dito kaya nag-alaga na rin ako ng mga manok para kung gusto natin kumain, eh, meron tayong makakain. Kasi iba talaga ang lasa ng manok na Bisaya mga lodi. Yan oh, nag-star-star na yung skin niya, sobrang taba. Ah, ginanito ko po ito lodi para mawala yung mga, yung tinatawag nila mga, mga buhok ng pusa mga lodi ba, yung maliit na bitaw ng mga buhok-buhok lodi. So lagyan natin ng ganyan. Masarap sana to lodi kung sa apoy talaga niluluto lodi, no. Ayan, sa, lab, sa laban ba, pwede mo siyang ipatulo. Ah, yung tinatawag nilang, ano ba ang tawag doon na, nilagpang mga lodi ba. Meron ako mga kahoy dyan pero maulan kasi lodi, parang umuulan sa labas, baka hindi ko matapos lutuin doon sa labas. Plano ko sana i-apoy lang kasi mas masarap yung apoy lutuin, tapos madali siyang ma lumambot. Oh, hindi malata ba. Kasi dito sa gasol parang makalas mga lodi, maglata-lata ba. Mahal pa naman yung gas ngayon. Pero okay na lang. Kakainin na kasi ako eh. Gusto ko lang kumain. Kaya dito tapos ko malinisan, sinyap ko na muna. Gusto ko sana tong tinibuok mga idol pero hindi kakasya sa kaldero ko idol. Baka tatayo siya sa loob idol, hindi maluto lahat ba. Kasi nga malaki na tong manok na to idol eh. Oo. Ah, yung kaldero ko eh medyo maliit lang, baka tumukod siya. So ayan, sinyap ko na lang siya. Ah, parang kasi hindi naman tumaubos namin kasi tatlo lang kami kumain dito. Eh para naman bukas hindi siya magamo, hindi siya masira. Pwede pa pagkabukas initin lang yung manok na natira. Eh, hindi na maubos, marami to eh. Tatlo lang kami. Ah, sure na para bukas to ang iba. So yan, sinap ko na siyang medyo hindi naman masyadong maliit, malaki-laki para isang gutad lang, busog ka na. Yan, isang hiwa lang ah. Yan, isang paa lang ah. Okay na. Eh, si iba talagang lasa ng Bisaya mga idol. Ah, dito sakto kasi maulan yung paligid natin idol oh. Ayan, kita niyo naman idol oh. Sobrang pags na dito idol. Umuulan dito idol. Umuulan na yan. Ah, hindi pa lang ganun kalakas. Kaya yung mga manok ko naman iba dyan idol, dumadapo na kasi hapon na kasi ito. So yan mga idol, dito idol, pagkatapos ko ng i-chop, hindi ko na muna siya nilagyan ng tubig yung idol. Yung tubig niya na sa kanya lang loob lang, pinabayaan ko na muna idol, pina malatirada idol oh, para tsaka ko na siya lagyan ng tubig na panibago pag maubos na yun. Siyempre yung bahaw natin yun, ah, tumbling niyang kaldero nga bahaw karon mga lodi. Hurot tingin yung bahaw ron, di na masobraan ng iroan eh. Tapos yan lodi, habang naghintay eh, dito kasi maulan talaga sa labas. Bawal ang cellphone, bawal ang T V, yun ang Sabi ng mga tatanda, basta umuulan at dumalugdog mga idol. So dito na kami muna sa kitchen namin. Oh, madilim na pala. Dito na kami sa kitchen naghihintay kasi gutom na. Binabantayan namin pag lumambot na, pwede nang kainin yan. Kulitan tayo muna Lodi while nag-aantay ng ating masarap na hapunan. So yan, yung asawa ko at anak ko guys. Dito lang kami. Mm, tapos na, luto na idol. So yan, plaster na tayong kumain mga idol. Saktong-sakto kasi gutom na. Siyempre yung anak ko mahilig din yan sa sabaw. Yung atay, nako. Favorito yan ng asawa ko idol. Ngayon mayroon na siyang ka-kompetensya. Yung anak ko naghahanap na rin ng atay ng manok. Pero yung dugo nga pala nito Lodi, sinagol ko na dito sa sabaw ko kasi parang atay din yan eh. Oo, sayang naman. Yan, masarap yan. Sabaw, sakto-sakto lang, hindi maalat. Ah, nilagay ko nga pala dito eh, kamatis lang Lodi, at saka asin bitsin lang, ganun lang. Ah, kalam, kunting kamunggay. Hindi ko na siya nilagyan ng anong pang, pangpalasa ng iba kasi nawawala yung lasa ng manok mga lodi. Gusto kong mat, matikman talaga yung manamnam yung Bisaya na manok ba. Kasi masarap-sarap talaga ni. Ngayon magbibili ka dito sa market, ma mahal ng kilo, orang three hundred ata yung kilo ng manok na Bisaya ngayon lodi. Pag bumili ka sa market, eh, sa, samantalang dito pwede naman tayo mag-alaga. Mas basta't may area ka lang mga lodi, no? Kasi dito sakto-sakto malayo yung mga silingan, okay lang. Pero kung di, nasa syudad-syudad ka na mga lodi, ah, mahirap na mag-alaga lodi kasi sa ano pagkakawalan. Eh, kung i tangkal mo din, okay naman, pero siyempre pa, mangangamoy yung mga iti. Eh, dito nga sa bahay ko, doon na sila sa motor dumadapo, pero okay na lang kasi at least iniipon ko na yung mga dumi nila. Ayun, pangpataba sa mga halaman. Meron naman kang mga tanim na mga gulay-gulay dito mga lodi. Ah, sibuyas, ganun, nilalagay ko doon. Kada umaga, winawalis, nilalagay doon para pangpataba na rin. So yan, isang yahong lang tong nalagay ko dito sa misa kasi masyado marami ito, hindi maubos. Bukas na yung iba. Mm, pwede pa naman yung initin lodi. Pagka umaga, masarap din yan. Kahit abutan ng umaga. Huwag lang kainin ng pusa kasi may pusa na pumapanta dito, dumadalaw. Yung aso ko hindi nakakabantay, tulog na tulog, eh yung pusa doon sa ibabaw dumadaan. Kaya kailangan nating iluklok sa, ibitay natin sa ibabaw lodi para hindi maabot ng pusa. Yan, baka maunahan tayo. Nako, katagal kong hinintay ito mag-alaga, mga isang taon na manok na to. Okay, pang kuhan ko na itong ihaw na to, pangatlo, pangapat. Yan, basta gusto kong kumain ah. Basta't meron ng pwedeng ihawin lodi ah. Yung sakto-sakto na gulang lodi kasi masarap na yun, huwag yung masyadong bata. Yung sakto-sakto na talaga sa edad na pwedeng ihawin ba. So yan mga lodi, oh, hapunan na tayo mga lodi. Siyempre yan, tatlo lang kami dito. Pero ang bibo-bibo namin dito. So yan mga idol, thank you for watching. Simpleng buhay lang tayo. Salamat.